Paano ba sabit?
Good morning! Adusi!
<laughs> Morning.
Pogi!
Ang dala mo ngayon?
Ito lang eh. May konti akong dala.
Ito.
Oo, oh, yan. Oo, oh, Bulsielo. Tsaka manok.
Ito, Bulcielo.
Oo, oh, Bulsielo.
Magkano rito?
six hundred lang yan.
six hundred lang, pares na.
Oo, oh, pares na. Oo, oh, oh. Ayan.
Ito, Lutino mo.
Lutino Opa yan. one two yan.
one two.
Oo.
Lutino pa.
Oo.
Mura na to ah.
Oo, Lutino Opa. Tsaka may dala kong manok.
Ito, may elbows pa rito oh.
Oo, yan. Tsaka yung manok.
Ito, Serama.
Lima, oh, hindi. Ah, uh, Bantam.
Bantam.
Oo, oh, limandaan lang.
Yun, limandaan lang, Bantam.
Paris na yan. Oh, gold. Oo. Yan, pale.
Apple, uh, three hundred.
Oo, oh, oh. Parblo pale.
Bar Blue Pale, three hundred.
Oo, oh, yan. Okay, ayan.
Ayun, may, may green opa pa pala dito, tsaka six hundred.
Oo, oh, pares na six hundred din yan.
Yan. Yun, sa lahat ng mga <laughs> gustong bumili kay Boss Obet, punta lang kayo dito sa Bocaue.
Punta lang dito.
Yan. Sa Malabon ba, pumunta ka?
Minsan.
Ah, minsan.
Oo.
Yan. Thank you, Boss Obet, ha.
Okay, thank you.
Ano, Boss Marvin?
Morning, good morning, boss.
Ito, update tayo kay Boss Marvin dito sa Bocaue Pet Market. Yun. Magkano sa kakatail mo, boss? Palo ba to? Palo ba to, boss?
Palo, back to back.
Yun. Magkano rito?
Sa palo natin na back to back, three thousand pare.
three thousand pares. Ito, may mga kakatil pa rito si Boss Marvin. Yan. P M na lang kayo sa presyo niyan, mga boss. Yan. Nawala kasi yung audio. Yan. Marami siyang mga kakatil. Yan. P M. Message nyo na lang siya. Yan. two five lang yung sa palo, mga boss. Tapos, meron siyang perso rito. Uh, one, one, one thousand ng pares. Yan. Ito naman, Par Blue Pale. Yan. P M na lang kayo dito. Yan. Text nyo na lang si Boss Marvin. Screenshot nyo na lang yan, mga boss, sa presyo. Yan. Tapos, <clears throat> eto, meron din siyang Par Blue. Yan. Tapos, mga O P A. Marami rin siya dyan. Yan. Text nyo lang siya sa presyo, mga boss. I-message nyo na lang siya. Yan, marami siya dyan. Mga Par Blue. Tsaka mga green O P A.
Tapos may mga dilute din siya dito. Yan. Tapos ito, meron siya ritong Dan Palo. Yan, Par Blue, Opa Dan. Yan. Text nyo na lang siya sa presyo nito mga boss. Solid yan. Par Blue, Opa Dan. Tapos ito naman, Yellow Face, Opa. Back to back. Kakenhe na yan. thirty thousand ang isa niyan mga boss. Sa lahat ng mga gusto mag-avail. Tapos ito, Crimino. Yan. one five. Pero text nyo na lang si Boss Marvin sa presyo niyan mga boss. Negotiable pa yan. Ito mga aqua. Yan. Text lang kayo sa presyo mga boss. Screenshot nyo lang. Tapos meron din siya ditong Crimino. Yan. one thousand ata yan mga boss. Message nyo na lang si Boss Marvin. Ito naman three thousand ang pares, Gordian. three thousand ang pares niyan mga boss. Sa lahat ng naghahanap ng Gordian. Ito naman mga ano, ah, uh, nakalimutan ko yung tawag dito. Tapos ito naman mga kakatail. Yan. Text nyo na lang si Boss Marvin doon sa Golden Dove na yun. Yan. Tapos meron pa siya rito. Marami siya dito mga Lutino Kakatail. two five ang pares sa Lutino Kakatail. Tapos meron din siya dito mga yellow face. Yan. Yellow face Ino. Yan. Yellow face in. Ah, yellow face pastel. Yan mga boss. Yellow face pastel ni Boss Marvin. P M na lang, text nyo na lang siya sa presyo niyan mga boss. Screenshot nyo lang. Kasi nawala yung audio ko. Yan. Screenshot nyo lang tapos text nyo lang si Boss Marvin sa number niya. Sa lahat ng mga gusto mag-avail ng pastel yellow face. Yan, napakakinis. Yun. Tapos meron pa dito tayo ditong mga yellow face din. Yan. Yan. Mga pa-I D nyo na lang to kay Boss Marvin. Screenshot nyo na lang yan mga boss. Yan. Tapos meron din siya ditong mga Crimino Opa, meron din siya. Yan, six thousand ang isa. Tapos meron siya rito solid na Lutino Opa, oh. Yan. five thousand ang pares niyan mga boss. Solid na Lutino Opa, back to back.
Yan. Opa na opa yung buntot. Solid color. five thousand ang pares. Yan, solid yung Lutino Opa na yan. five thousand ang pares. Ito rin, oh. Lutino Opa, solid. five thousand ang pares niyan. Yan. Message lang kayo kay Boss Marvin, mga boss, kung may nagustuhan kayo sa lahat ng mga pinakita ko sa inyo. Yan. Lutino Opa, back to back, five thousand ang pares. Yan. Opa na opa yung buntot. Solid. Yan. As meron pa rito mga Lutino Opa. Yan, tsaka Crimino Opa. Yan. P M nyo na lang si Boss Marvin kung anong mga kailangan nyo. Pwedeng lalaki, pwedeng babae lang. Yan. two five ang isa. Lutino Opa. Mga solid. Yan. Ang gaganda niya, no? Ito, meron din siya ritong back-to-back Crimino Opa. Yan, solid yan. Text nyo na lang si Boss Marvin, mga boss, sa presyo. Yan, solid yan. Makinis na makinis. Crimino Opa. Back to back. Tapos meron siya ditong pastel yellow face. Yan, napakaganda ng kulay, oh. Yellow na yellow, tsaka isang yellow face. Yan, P M na lang. Message nyo na lang si Ano, Boss P J?
Morning.
Ito, update tayo kay Boss P J dito sa Bocaue Pet Market. Ito, dami niyang handfeed, oh. Maganda, oh. Ano, ito albino, ganda, oh. Magkano tong albino na to, boss?
Ang seven hundred ang isa.
seven hundred. Yan, dami niyang mga ano, albino. Oh, ang bait, oh.
Wala iba eh. Ayun na.
Yan, seven hundred lang. Ayun, meron pa pala ron. Ang dami, oh.
Nakuha na.
Doon. Ito, boss, ano to, dilute?
Oo, yung mga dilute natin yan, bigay natin five hundred.
five hundred na lang isa, mga dilute. Dami. Yan. Itong kakatail mo, boss?
Dito ang mga young to, pero yung dalawa dito, one two ang dalawa.
one two.
Oo. Dito naman, eight hundred ang isa.
Ito, eight hundred ang isa. Dito sa Parblo mo rito, boss,
Ito mga two hundred each.
two hundred. Yun. Ito, boss, ano to? Aqua?
Aqua B one, Opaline Split Ino.
Aqua B one Opa Split Ino. Ano gender nito, boss?
Ah, uh, ungender pa eh.
Ang gender pa.
Pero lamang sa babae.
Yun. Lamang sa babae. Magkano to, boss?
Ayan, out natin, ah, seven thousand.
seven thousand. Yun.
Splitino.
Split Ino.
Tapos pwede niyang pamares dito sa Aqua B two, uh, Splitino, Split O five ka.
Ah, pwede yung pares dito.
Pero lamang to sa lalaki.
Yun. Magkano to, boss?
Ito out na lang natin, seven thousand.
seven thousand. Yun.
Ito naman, Crimino.
Yan yung Crimino, nakuha na yan.
Magkano to, boss?
eight hundred pero nakuha na.
Ah, sold na to? Ito.
Yan, Aqua B two, Opaline.
Yun.
Yan, out na lang natin yan, five K ang isa.
five K. Yun.
So, mga Aqua B one, B two,
Ito mga Aqua B one, B two. Yun.
Out din natin dyan, five hundred, ah, five thousand, ah, five thousand ang isa.
five thousand ang isa. Aqua B two.
Yan, possible split pay faded if ka.
Yun. Ito.
Yan, normal lang. Aqua B one, Opaline.
Yun. five thousand, boss.
five thousand.
Yan. Itong ano na to, boss? Ano, ano ko na to, no?
Yan, faded.
Ah, faded.
Possible, uh, Aqua B two, possible pale faded if ka.
Yun.
Yan, five K din.
five K din. Ang gender pa to, boss?
Ang gender pa sila.
Yun. Ito, boss, ano to?
Yan, Aqua B one, Opaline, possible din.
Yun.
Yan, five K din ang isa.
five K din ang isa. Yan.
Yan naman, Splitino, Aqua B two, Splitino, Split oh five ka.
Ito. Yun.
three thousand.
three thousand to. Yan.
Ito rin, Aqua B two, three, Split oh five ka.
Ah. Ah.
Splitino.
Yun.
Ah, uh, yan, three thousand din.
Magkano to? three thousand din. Yun. Itong ano na to, boss? Dilute ba to?
Grey Wing.
Ah, Grey Wing. Magkano rito?
Diyan, two thousand.
two thousand.
Pares.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss P J, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss P J, ah.
Thank you, thank you, Boss Jake.
Morning, Boss Dante. Kamusta, boss? <laughs> Ito, update tayo kay Boss Dante dito sa Bocaue Pet Market. Ito, ang daming handfeed ni Boss Dante, oh. Magkano rin sa Lutino mo, boss?
Libo isa.
isang libo isa handfeed, oh.
Sanay na lahat sa syringe yan.
Yun, sanay sa syringe. Ganda, oh. Dami, oh. Marami kayong pagpipilian, mga boss. Yan. Dito sa parakit mo, boss.
two hundred isa kasi napakyaw na eh.
Ah, sold out, sold out na to.
Sold out, oo.
Yun. Ito, boss, itong mga Alton mo dito.
five hundred lang pare.
five hundred pares. Dito sa Opa, boss.
Parehas lang five hundred.
Yun, five hundred, five hundred lang, oh. Unahan na lang kayo dito, oh. Etong pink, pinches mo, boss.
Jumbo yan.
Magkano rito, boss? Boss, magkano?
isang libo.
isang libo. Yun.
Pinita ko rin kay Jason.
Boss, dito sa mga hago mo.
Hindi, ano lang yan, bossing. five hundred, trail back lang yan.
Ah, mga ano lang to.
Eh, ito hago natin.
Ah, ito. Ito yung mga hag-, haguro mo. Yan. Magkano isa rito, boss?
two K isa, visual.
Ito kayang isa. Visual na haguro mo. Yan, kay Boss Dante.
Complete paper.
Complete, complete papers. Yan. Dito sa mga, ayan.
But, budget natin, isang libo.
Ito mga baji. Dami, oh. Maganda, oh. isang libo isa, baji.
Kakatil, one two pare.
Itong Lutino, boss, magkano?
So, dalawang libo yung Lutino.
Dalawang libo. Dito, one, two.
one two.
Dito sa ano na to?
Princess natin, six hundred pare.
Yun, six hundred pares. Itong Ano na to, kakatail?
one five pare.
one five. Yeah, one five lang pare, so kakatail.
Mga parakit natin breeder, five hundred lang.
Ito, breeder na to, boss?
Oh, mga breeder natin, five hundred lang.
Yun. five hundred lang pare, so mga breeder na, sasalang na lang. Yan, kay Boss Dante. Maganda, oh.
Iba dyan, hago breed.
Ako breed pa yan. Ito, boss, no, ang ganda, oh. Yan, five hundred lang pare.
Mga Lutino natin, six hundred.
Ito, ang dami Lutino sa mga naghahanap. six hundred ang pares, boss.
Oh, six hundred.
Yan. Dito. Ayun, five hundred. Yun.
zero nine zero five, zero seven six, four nine seven seven. Open tayo for farm visit tayo.
Yun, kontakin nyo na lang si... Pwede rin kayong bumisita sa farm ni Boss Dante, mga boss. Yan. Thank you, Boss Dante, ha.
Thank you, thank you.
Para naman. So guys, dito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!